Hello guys! Tayo po ay nagbukas ng alkansya. Dalawang alkansya po ito actually, and ito po yung laman ng unang alkansya. Pareho po siya hindi puno, pero bubuksan na po natin dahil tayo po ay maghaharaj. So ito po ay fifty fils, and uh, tayo po ay nakakolekta ng five K D and one fifty fils po para dito po sa unang alkansya. So yan po ang itsura ng fifty fils. Yan po yung barya dito sa Kuwait. Uh, magkabukod po kasi yung fifty fils at saka yung one hundred fils. So sa mga nakakamiss po ng uh, barya po dito sa Kuwait, sa mga galing po dito sa Kuwait. So, and ito na po ang fifty fils. So, times one eighty, nine pesos po yan. Yan po yung uh, halaga niya. five, yung parang bilog, yung tuldok is zero, fifty fils. And uh, parang yung bangka po yung kanilang nakatatak po dyan sa kanyang coins, okay? five K D, one fifty fils, nine hundred twenty-seven ang unang alkansya na naipon po natin, ano? And ito naman po yung pangalawang alkansya. Ito po ay sisirain. Hindi po siya nabubuksan. At abay parang binubuksan na nga doon, ano? So dito naman po, one hundred fils and some two hundred fifty fils po na inilagay natin doon dyan sa isang alkansya. Okay, so titingnan po natin kung magkano ang aabutin po nito. So hindi po ako marunong magbukas nito. Kaya ganyan po yung naging itsura niya. Yan, no? Yan, ganyan. Anyway, patapon naman po talaga yan. Ito po yung two hundred fifty fils, yung papel, kulay brown. And ito na ba po yung um, Mia fils yan, yung mga coins na yan. Okay, so um, one hundred fils po ay eighteen pesos sa Philippines. Ayan po, number one, tapos tuldok-tuldok, one hundred fils. O, ayan o, so nakakamiss po dito sa Kuwait. Ayan po yung ating one hundred fils na barya po dito. So, yan po yung kaibahan niya. Yung ano niya. Ito po yung one hundred, yung malaki, yung fifty fils, yung medyo maliit. And pareho rin po na ang um, bangka po yung nakalagay po dyan. Ayan, ganyan. Kanilang dough. Okay, so tayo po ay nakaipon dito sa alkansya na to ng eight K D and fifty fils. So pumapata po yun ng one thousand four hundred forty-nine. Ito po sa pangalawang alkansya. So, malaki-laki na po. And eto naman po, ipapakita natin yung mga napamili po natin sa Haraj. Ay, yung Haraj po dito sa Kuwait, yun po ay yung ukay-ukay, malaking ukay-ukay po dito. So, ganyan po karami na pamili natin. Bukod po dyan, meron pa pong iba. Pero ito po ang papakita natin. So, H and M yan. Ito, Tatakles. Ito po ay uh, Superdry. Ito po ay Abercrombie. Ito po ay Nasser. Ito po ay, ano nga ba yan? Ito, Old Navy. And this one is American Eagle. Tapos ito, Gap. So, iyan po. Ganyan po karami yung mga nabili natin ng mga jogging pants para kay Naomi. Kaya, magandang buhay sa mga nagharaj!